Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Another new online lending app ang nakikita natin ngayon sa Playstore. Kaya kilalanin natin, ang kanyang pangalan po ay si Pinoy Peso. Si Pinoy Peso ay under po kay Inclusive Credit Lending Incorporated. Gaya ng ibang mga online lending app, dadaan din ang OLA na to sa ating mga kamay para reviewin at kilalanin kung sila ba ay pwede nating masandalan or mahinga ng tulong, lalo na kung tayo po ay nangangailangan ng financial assistance. So, bago pa ang lahat, shout out muna sa lahat ng mga followers natin dito na palaging nanonood ng ating mga videos pero hanggang ngayon ay hindi pa nag-subscribe. Baka naman pwede nyo pong i-subscribe ang ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa mga kaganapan, lalo na sa pagdating sa usaping mga online lending app na ngayon ay sobrang dumami, sobrang naglipana, at hanggang ngayon ay patuloy pa rin. Yung iba siguro tinutulungan, lalo na yung mga recommended natin, pero yung iba na hindi natin rekomendado dito ay patuloy pa rin nambibiktima ng ating mga kababayan. So, gaya ng ibang mga online lending app, ang ating basihan para reviewin ang isang OLA ay may tatlong factors. Unang-una, dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero hindi lang po yun. Mayroon pang pangalawa. Ang pangalawa, dapat hindi po siya loan shark. Alamin natin kung ano yung OLA na loan shark. Pangatlo, dapat po hindi nag-violate ng data privacy. So, ano ba ang mga factors na to? <clears throat> Sundan niyo po at tapusin niyo po ang video na to para kayo ay magkaroon ng idea. Bago kayo mag-apply sa Piso or Pinoy Peso na online lending app, mas mabuting manood muna kayo at magstay muna kayo dyan. Pakinggan niyo po ang mga reviews natin sa OLA na ito. Para malalaman natin kung rehistrado ba sa Securities and Exchange Commission si Pinoy Peso, hanapin natin ang company or lending company na nasa likod nito at nakitang-kita po dyan si Inclusive Credit Lending Incorporated. So, kung pindutin natin tong app nila, so punta tayo sa description. So, makikita natin yan sa description ng app. Saan ba dito? About this app. Dito yan kasi required din po sa Securities and Exchange Commission na ilagay sa description ang kanilang registration number. So dito, nilagay nila sa bandang huli at may SEC number nga sila, and then mayroon silang Certificate of Authority. Mayroon silang dineclare na address na sa Unit 2704, 27th floor, Tycoon Center Office Condominium, Pearl Drive, San Antonio, Pasig City. So mostly, ano lang nila yan, Parang plantalya lang nila na yun, doon sila naka-address. Pero kung pupuntahan niyo po doon, wala naman sila doon. Oo. At ewan ko din bakit wala pong nag-surprise visit or walang mga taga Securities and Exchange Commission na i-surprise visit kung totoo ba talaga yung mga dineclare nilang address. Kasi marami na po tayong followers dito na yun nga, pinuntahan yung address na nakalagay sa app description nila pero wala po doon. Malamang, ano lang nila yan. Gawa lang nila. So, to check and to prove na nasa SEC nga sila, ito po yung listahan ng mga lending companies na rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Nandiyan po, naka-highlight ang Inclusive Credit Lending Incorporated. At nag-grant po yung ano nila, yung registration nila noong June 21, 2019. At ang dineclare din nilang interest ay 5% per month. Maniwala kayo? Anyway, pag-usapan natin yan sa factor number 2, mayat maya lang. So, again, si Pinoy Peso ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero hindi po doon nagtatapos. Hindi po pwede na porket SEC registered sila ay wala na. Legit na sila. Yung basihan natin dito sa Usapang Loan at Online Lending na legit ay dapat po pumasa sila sa tatlong factors na sinasabi ko kanina. Sa kasalukuyan, nakakuha po sila ng 4.5 star ratings mula po sa 1,400 plus na reviews, and then meron na po more than 100,000 na total number of downloads. Kung magbabasa kayo ng mga reviews dito sa kanilang app, 1 star po ang binigay kadalasan dahil hindi po nila nagustuhan itong ano na to, itong app na to. So, bakit nila hindi nagustuhan? Kayo na po ang bahalang magbasa ng mga reviews na more than 1,400 kasi mauubusan po tayo ng oras. Kaya bigay ko na lang sa inyo yung pagkakataon na kayo na mismo ang magbasa. So, isa din yun sa batayan yung mga reviews ng previous borrowers nila para magkaroon kayo ng idea kung sakaling talagang gusto ninyo na mag-rest or mag-take a rest para utangan sila. Oh, hoping magkakaroon kayo ng idea sa pamamagitan ng ano na to, ng review na to, makapag-decide kayo to go or i-cancel or mag-back out kayo. So again, sa factor number 1, check po si Pinoy Peso. How about factor number 2? Ang factor number 2, dapat po hindi sila loan shark. Pag sinabing loan shark, hindi malaki ang processing fee. Kung pwede lang, walang processing fee. Kung mayroon man, dapat maliit lang na percentage. Kasi hindi naman kalakihan ang nire-release nilang pera, di ba? Sa mga online lending app, nako, ano na yan, Siguro, matagal ka nang umutang sa kanila at good payer ka kung mapagbigyan ka ng 20,000. Mostly talaga ay nasa 10,000 pababa. Then, dapat po ang interest rate nila ay mababa lang. So, kung titingnan natin dito sa kanilang app, ang dineclare nila, di ba, 5% per month. So, dito ang ano nila, APR, annual interest rate nila ay nasa 24%. Oh, so, hindi po yan totoo. Kasi sa mga ganitong klaseng mga online lending app, yung 24% ay ano pa yun, wala pang buwan yun. Mostly kasi sa kanila ay 1% per day. Oh, imagine niyo po yan, 1% per day. Sino bang hindi mahihirapan magbayad sa mga utang dyan sa mga online lending app? Na then, ang mga nilagay nila dito, yung loan term, dapat ang loan term po ay mahaba. Kaso, ang mga loan shark ay 7 days lang up to 14 days ang binibigay nila. So, itong 90 days na shortest ano daw, na repayment term ay hindi po ito totoo. Sa madaling salita, ang Pinoy Peso ay isa din po sa mga loan shark na online lending app. Pag sinabing loan shark, alam nyo na, huwag na kayong tumuloy. Factor number 2 pa lang tayo, pero isipin nyo na kung ano ang mangyayari sa inyo kapag hindi niyo po magampanan yung inyong agreement with OLA na bayaran sa 14 or 7 days na loan term. So, diniscourage namin kayo na huwag umutang dito sa Pinoy Peso. Dahil sa factor number 2, X po si Pinoy Peso. How about factor number 3? Ang factor number 3, dapat po hindi data privacy violators. Ano ba yung data privacy? Yung data privacy, yung kung ano yung personal information mo na binigay sa kanila, hindi yun gagamitin laban sa iyo. Sa pamamagitan ng paggamit nito sa social media, i-post ka nila, tapos yung mga IDs mo, yung iba pang mga impormasyon mo, ilalagay nila doon. Tapos yung mga nakuha nilang <clears throat> mga contacts mo, yung mga number sa inyong phone book, dapat hindi po pwede yon. Hindi po pwede na magnakaw sila ng mga contacts mo at gawin po nilang yun yung parang collateral or yung co-maker mo sa iyong utang. Gagamitin kasi nila yon kapag hindi ka nagbabayad, yung lahat ng mga numbers na nakuha nila ay pagteteksa nila at tatawagan nila. Tapos ipapahiya ka nila doon. So isang way po yun sa data privacy violation. Kaya ang isang online lending app dapat hindi gumagawa ng ganon. Kaso, basta loan shark, data privacy violators talaga yan sila. At gumagamit po yan sila ng third party collectors. Kapag hindi ka nakapagbayad sa due date at nag-overdue ka na, yung lahat ng personal information mo ay ipo-forward nila sa iyong mga Ano, ipo-forward nila sa kanilang third-party collectors at yung third-party collectors, yung mga impormasyon na yon ay gagamitin nila laban sa'yo. Puwersahan po silang maningil at ipapahiya kanila sa lahat ng mga contacts mo. Yun po yung mga mangyayari sa mga hindi makapagbayad sa due date. Kaya huwag niyo pong subukang umutang sa mga loan shark na online lending app kung ayaw niyo pong sumakit ang ulo niyo, ayaw niyo pong magka-problema, at ayaw niyo pong masira ang reputasyon ninyo. Kaya kami dito sa Usapang Loan at Online Lending ay hindi po namin rekomendado si Pinoy Peso dahil sa factor number 2 at factor number 3 ay pareho po silang X. Oo, pag X, red flag na po yan at huwag niyo na pong sunggaban yung ino-offer nilang pautang kuno. Dahil hindi po yun makakatulong kundi tutulungan lang kayong ibaon pa lalo sa utang. Anyway, maraming salamat po at shout out sa mga hindi pa nag-subscribe. Please subscribe Usapang Loan at Online Lending. At of course, ang ating mga subscriber na more than 31,000 at road to 32,000 na po tayo. Maraming salamat po sa aming mga subscribers. Thank you, thank you very much. At higit sa lahat sa aking mga members na ngayon ay patuloy pa rin nagre-renew ng kanilang membership. Kung kayo po ay natulungan ng aming mga videos or sa Usapang Loan at Online Lending, pwede kayong sumuporta sa amin sa pamamagitan ng patuloy na panonood ng mga videos namin or mag-member po kayo as Bliss Giver dito po sa aming YouTube channel. Para patuloy po namin kayong i-update sa lahat ng mga pangyayari about mga online lending apps. So abangan niyo po ang mga next update namin. Maraming salamat po. Paalam.